Lalaking Lucy, mga pakete ng droga nasa loob ng bangkay ng lalaki. Isang post-mortem examination ay ginagawa sa isang Brazilian na lalaki na namatay sa Aer Lingus flight matapos niya magwala. Siya ay pinaghinalaan na drug mule. Ang lalaki ay sumakay sa Aer Lingus Flight 485 na nagpunta sa Dublin mula Lisbon. Siya ay nakilala bilang si John Santon Gurjao, na 24 anyos. Si Gurjao ay biglang naging baliw at biglang nagwala, pinigil at hinawakan siya ng mga tao. Kinagat niya na parang animal ang isang pasahero, ngunit matapos ng ilang sandali, siya ay tuluyang namatay. Matapos ang post-mortem examination, maraming pakete ng droga ang nakuha sa loob ng bangkay. Isa sa mga pakete ay butas. Ang mga pakete ay pinadala sa forensics at toxicology testing. Nung nabutas ang isang pakete, 0.8 grams ng cocaine ang tumagas sa loob ng katawan ni Gurjao. Isang Portuguese na babae ay pinaghinalaan na kasagwat ni Gurjao. Siya ay inaresto at kasalukuyang nakakulong sa Ireland.